Iba't ibang aktibidad ang inilatag ng Jesus is Our Shield Church para sa pagdiriwang ng ika-33 anibersaryo ng Oras ng Himala na dinaluhan ng mga mananampalataya mula sa mga probinsya. Ating silipin ang mga kaganapan ngayon sa ulat ni Joshua Garcia live. Joshua?
Yes, Dominic, libo-libong tao ang dumagsa dito sa Marikina Sports Center para makiisa sa ika-31 taong anibersaryo ng Oras ng Himala na programa ng Jesus is Our Shield Church. Dominic, karamihan sa mga mananampalataya ng Jesus is Our Shield Church ay nagmula pa sa malalayong probinsya ng Cebu, Cagayan de Oro, Davao, Isabela, General Santos at kung saan-saan panig pa ng bansa. Ang iba, galing abroad, umuwi lang ng Pilipinas para makiisa sa okasyon. Ilang aktibidad naman ang nakahanay ngayong gabi katulad ng kantahan at sayawan bilang papuri din sa Maykapal. Pero siyempre, ang highlight ng selebrasyon ngayong araw, yung kanilang Healing Crusade, kung saan ang kanilang pinuno na si Apostle Renato Carillo ay nagpapagaling ng mga may karamdaman o kapansanan, gaya na lamang ng napapanood sa kanilang TV program dito sa PTV. Inaasahan din, Dominic, na dumalo sa pagdiriwang ang alkalde ng Marikina na si Marcelino Teodoro kasama may bahay nito na si Congresswoman Marjorie Ann Teodoro para paunlakan ng kanilang presensya ang naturang selebrasyon. Nasa 10 hanggang 15,000 tao naman ang inaasahan na dadalo sa nasabi okasyon, pero ayon sa mga nakausap nating organizers, posible din umano na mapuno ang 32,000 capacity ng Marikina Sports Center. Dominic, samantala, maliban sa pagtatalaga ng mga first aid station at mga nakaantabay na ambulansya ay in full force din ang Marikina PNP katuwang ang ilang tauhan o kawani ng Marikina LGU para panatilihin ang kapayapaan at kaayusan sa nagaganap na banal na pagdiriwang. At yan muna ang mga pinakahuling balita dito sa Marikina Sports Complex. Balik sa iyo, Dominic.
Alright, maraming salamat, Joshua Garcia.